Abril trenta, isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, wasak ang Berlin. Papalapit na ang Red Army. At sa loob ng isang nakatagong underground bunker, si Adolf Hitler, ang pinakakinasusuklaman na tao sa kasaysayan, ay sinasabing nagpatiwakal, isang putok ng baril, isang cyanide pill. Tapos, wala, walang katawan, walang mga saksi sa labas ng kanyang malalapit na kasama. Abo lamang na sunog na hindi na makilala. At doon, nagsisimula ang misteryo. Sa loob ng mga dekada, simple lang ang opisyal na kwento, namatay si Hitler sa bunker. Sinunog ng kanyang mga tapat na tauhan ang kanyang katawan. Natapos ang digmaan. Nagkaroon ng hustisya, o nagkaroon nga ba? Sa mga taon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagsimulang kumalat ang mga bulong-bulungan tungkol sa pagtakas, mga kakaibang nakita, mga deklasipikadong dokumento, isang misteryosong landas na patungo hindi sa kamatayan, kundi sa Timog Amerika, Argentina, Chile, Brazil, mga lugar kung saan hindi lang nagtago ang mga Nazi, tinanggap sila. Balikan natin. Noong at pagkatapos ng digmaan, libu-libong opisyal ng Nazi ang tumakas sa Europa gamit ang mga lihim na ruta ng pagpupuslit, kilala bilang mga ratline, kadalasang tinutulungan ng mga nakikisimpatyang pari at mga tiwaling opisyal. Marami ang gumamit ng mga peking pasaporte na inisyu ng Red Cross, dumaan sa Spain at Italy, at sumakay sa mga barko patungong Timog Amerika. Alam nating nangyari ito. Hindi ito teorya. Ito ay naitala sa kasaysayan, kaya heto ang malaking tanong. Kung nakatakas ang kanyang mga matataas na opisyal, bakit hindi si Hitler? Noong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, inangkin ng mga puwersa ng Soviet na natagpuan nila mga labi ni Hitler. Ngunit heto ang twist, noong dalawang libo't siyam, ang D N A testing sa pinaniniwalaang piraso ng bungo ni Hitler ay nagpakita na hindi sa kanya iyon. Ito ay sa isang babae na wala pang apatnapung taong gulang. Nagsimulang gumuho ang kwento ng Soviet. Hey, sa Argentina, nagsimulang kumalat ang mga chismis. Inangkin ng mga lokal sa nayon ng Bariloche sa Patagonia na nakita nila ang isang matangkad, matandang lalaking Aleman na may bigote na nakatira sa mga bundok. Sinabi ng isang may-ari ng hotel na nakilala niya ang isang mag-asawang Aleman noong isang libo siyam na raan at limampu't apat na kamukha nina Hitler at Eva Braun. Sa Brazil, isang konspirasyon ang nagsasabing nabuhay si Hitler sa ilalim ng pangalang Adolf Leipzig hanggang sa mga isang libo siyam na raan at walumpu. Noong dalawang libo't labimpito, idineklasipika ng C I A ang isang file na may impormasyon mula noong isang libo siyam na raan at limampu't lima. Iniulat ng isang lalaki na buhay si Hitler sa Colombia, nakikipagpulong sa mga dating opisyal ng S S. Hindi ito kinumpirma ng C I A, ngunit hindi rin nila ito binalewala.
At narito ang F B I, mula isang libo siyam na raan at apatnapu't lima hanggang isang libo siyam na raan at limampu't anim, nakatanggap sila ng dose-dosenang mga impormasyon mula sa buong mundo. Ang ilan ay detalyado, ang ilan ay katawa-tawa, ngunit pinanatili nilang bukas ang kaso sa loob ng mahigit isang dekada. Bakit patuloy na nag-iimbestiga kung sarado na ang kaso? Gayunpaman, karamihan sa mga historiador ay sumasang-ayon. Walang matibay na ebidensya na nakatakas si Hitler. Walang napatunayang mga larawan. Walang solidong patunay sa forensic. Ang bigat ng pagpapatunay ay nasa mga teorista ng pagtakas. At sa ngayon, wala pang napatunayan sa korte. Ngunit narito ang hindi komportableng katotohanan. Ang ideya na maaring nakatakas siya ay nagsasabi sa atin ng higit pa tungkol sa kaguluhan ng mga taon pagkatapos ng digmaan kaysa kay Hitler mismo. Mga sikreto, mga pagtatakip, mga laro ng kapangyarihan sa pagitan ng U S at ng Unyong Sobyet, at ang takot na ang kasamaan ay maaring hindi palaging mapaparusahan. Hey, kaya, talaga bang nakatakas si Hitler papuntang Timog Amerika? O panlilinlang lamang ito, pinapalakas ng paranoia noong Cold War at desperadong pangangailangan para sa pagtatapos? Kayo ang magdesisyon. Hoy, ano ang paniniwala mo? Ipaalam sa amin ang iyong teorya sa mga komento. At kung mahilig ka sa mga pinakamalaking misteryo ng kasaysayan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe dahil ang nakaraan ay itinatago pa rin ang mga sikreto nito.